Ano nga ba ang mercy o habag? Sa Ebanghelyo, ito ang ipinaranas ni Jesus sa babaeng nahuling nakikiapid, pagkahabag. Sino nga ba ang hindi nangangailangan nito? Sa pahayag ni Jesus, sino man sa inyo na walang kasalanan ang siyang maunang bumato sa kanya? Dito'y pumailanglang na ang lahat ay makasalanan. Walang sino man ang bumato sa babae. Sino nga ba sa atin sa panahon ngayon ang babato sa babaeng makasalanan? Wala pa din. Ito'y tanda na lahat tayo nangangailangan ng habag ng Diyos. Malinaw din ang itinuturo ng Panginoong Jesus. Habag ang ibig ko at hindi hain. Mula kay San Mateo, Kabanata Siyam, talata labing tatlo. Kung tayo'y nangangailangan ng habag at tayo na may kinahabagan ng Diyos, ang paanyaya ni Jesus ay maging mahabagin din sa kapwa-tao. Ano nga ba ang hain? Ito'y pagbibigay ng kung ano ang meron ka para ito'y mapasa iba. You are giving within your comfort zone. Ang habag ay pagbibigay ng kung ano ang kailangan ng iba. Bagamat wala o ubos ka na, this is giving beyond your comfort zone. Ito ang sa ating paanyaya ni Jesus, maging mahabagin. Ibunsod nawa tayo ng pangangailangan natin ng habag mula sa Diyos upang maging mahabagin din tayo sa kapwa-tao. Mercy, ito ang isang salita sapagkat ang sandigan natin ay ang kanyang salita.